Pabida na naman po itong si Alvarez, ang dating House Speaker, si Pantaleon Alvarez. Pabida siya ngayon eh. <laughs> Mali po yung mga decision yon na manatili kay Digong. O ayan, yan ang nangyayari sa iyo ngayon. Kailangan mong depensahan yung tao na alam mong wala nang kawala sa batas. Kailangan mo ring lokohin ang sarili mo. Kasi ang sabi niya dito, ito daw ay indikasyon ng matinding takot na nga ng uh, administrasyon ni P B B M uh, kay Sara Duterte. Etong uh, pag-aresto nga daw kay Digong. Malaki ang takot ni P B B M. Hmm. Uh, parang gusto kasing sabihin natin mga ito na may kinalaman. Nagkontsaba ang I C C at ang administrasyon ni Marcos Junior para dakpin si Digong. Malaking insulto ito sa I C C. Pero kung tutuusin, malaking papuri rin ito sa nasa Malacanang. Dahil ang ibig sabihin pala na itong mga ito, ang iniisip pala na itong mga ito, ganun ka-powerful ang nasa Malacanang. Dahil kahit I C C, kayang imanipula. <laughs> Yan kasi ang iniisip ng mga yan eh. Hmm. Kasi alangan namang uh, patuloy kayong bumanat. Nababalita kasi na madadagdagan daw ang kaso ni Digong dahil nga sa uh, pag-atake na itong mga D D S sa mga uh, judges sa I C C, kasama na rin yung mga I C C pages, kung ano man. Anyway, meron palang social media platform ang I C C rin. O ayan, natatakot daw dahil umaangat na sa, sa survey itong si Sara Duterte. Umaangat na naman daw sa survey. Ah, okay. Matatakot? <laughs> Kasi ang sabi ng nasa, nasa or ng taga-suporta ni P B B M, eto ah, eto ang nakakatuwa. Paanong matatakot si P B B M? Kung sakaling may ginagawa daw ang nasa Malacanang ngayon, eto ay pitik lamang. Pero nag-iiyakan na kayo ng mga diehard. Pitik pa lang daw <laughs> yun. Pinitik pa lang sa tenga, nag-iyakan na. O ano, Diyos ko, nakikinikinita ako kung paano na namang mag-iiyakan itong mga D D S. Pag na-impeach etong si Sara Duterte, wala na talaga kayong pag-asang makamove on pa sa bigat ng inyong mga daladalahin, sa tindi ng inyong sama ng loob na kayo rin ang may kagagawan. Masaklap na! Hmm. Gumagawa daw ng paraan natin si P B B M para nga makulong talaga si Digong. Kung yan ang iniisip mo, uulitin ko, kung yan ang iniisip niyo mga D D S, iniisip niyo rin pala na talagang malakas at uh, kaya ni P B B M ang I C C. <laughs> Kayang diktahan.
Ganon. Pero ulitin ko rin na ito po ay malaking insulto sa I C C. Ayan. Mm. Ito. Ikaw daw ay ulul, sabi ng mga diehard, ang mga uh, taga-suporta ni P B B M, sabi dito kay Alvarez. Kasi um, ikaw daw, Mister Alvarez, ang sa tingin nila ay natatakot na dahil pabuwal na. Wala na yung idolo mo at nakakarma na nga sa pinagagagawang krimen nito. Good luck.